So mga ka-fishing, bali parating niyatan. Bali pangatlong araw sa deliver.
Ay, sa kapuntaw eh.
May payo pala dyan sa norte nito.
Kal?
May payo dyan sa norte.
Sa?
May payo dyan.
Yung pananyog sa K M B. Yun, bago.
Yung B J ito, norte.
Ito sa akon. Lapit lang.
Ha?
Lapit lang.
Kaya nga.
Ito sa este.
Este.
Este. Tapos northwest sa northwest na dito yung payo ninyo.
Meron pa sa norte dito. Norte, malapit lang dito.
Ha?
Norte, meron pa dito.
Sabi na eh.
forty-seven.
Nandiyan yung ano kanina, kato.
Hindi ka to.
Dito kanina.
Oh, malapit lang rin.
Hello?
Ayun o. Nandun sila Fabio.
Ayun o.
Yan. Fabio sa kasi Kwan. Da, dapat nga nakitang pala kamula natin kapon.
Kasama mo sobe?
Ha?
Nakitang sana yan dyan.
Ha?
Ayun, kato pa. Lupang kato sa kabila oh.
Yung dubulan?
Oo.
Sino? Si G R? Mukhang, ah,
Tayo, tayo na ni unyok yan.
Oo.
Maraming laman siguro.
Ha?
Maraming laman din.
Sabi lang yan.
May bangka wala.
Yun nga, meron nga.
Diba ka doon, no? Di ba? Sa north?
Ano, sa norte nito oh. Ay, takbo nga tayo doon mamaya. Ayan oh.
Hindi ko rin tubig.
Tayo dyan mamaya.
Ayan lang, ayan oh. Malapit lang oh. Norte nito.
Meron pa payo dyan.
Hindi ko alam sa nakapon, nakita nyo yan.
forty-seven daw yan.
Sabi na eh.
Fabio.
Ha?
forty-seven?
Hindi, doon yung forty-seven.
Ay, iba pa yun?
Seven yung pinagtalian nilang
Ayun, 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 sa diesel doon oh.
Kato nga.
iba pa yun namin, nandito sa baba yun. Sa baba.
Hindi, ayun, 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 oh. Dito lang oh.
Ay, ito.
Wala, hindi naman yan. Yan lang, sila oh. Kita nga dito.
Ito yung forty-seven.
Binto pala yun nandun. Wala pa kura.
Ha?
Binto.
Ya?
Binto.
Ha?
Si Binto.
Ay, dito.
Kalalaot lang.
Walang pakura.
Dalawa. Si yung kasama dati ni Kwan. Maganda. Hindi, yung isa. Baliktad mag-ikot.
Marumi?
Si Romy yata yung pala nun.
Marumi niya.
Maraming laman siguro yan. Bakit parang, parang bumalik yung kato dyan, oh. Dito sa norte lang ito.
Oh. Dalawang balde yung binababa.
Ah, dalawang balde. Walang balde, isang balde pa lang.
Isang balde pa lang.
Panghawanaway.
Pangalawa yung susunod.
Banorte.
Uy! Meron pa!
Ayaw niya, ayaw niya yata. Galit ka, hindi.
Ayaw niya na! Gago to.
Hindi na rin ang yelo eh. Uwi talaga tayo. Hindi na kami nag-rice cooker sana kami.
Dito, dito lang.
Yan.
Hindi na kami nag-rice cooker.
Yung ulamin ka ng sabihan nila sa buhay.
Wala kami kagabi.
Yung dito sa norte nito. Naunahan sana natin kato dyan.
Sa laot, tayo mo na naman dyan.
At ito mga fishing, bale ito yung huli ni Atan. Isang banyera at kalahati.
Tubig.
Balik tayo dyan, oh.
Puro skipjack tuna at tatlong pirasong mahi-mahi o dorado.
Tubig!
At ito mga fishing, bale nagkarga na rin tayo sa bodega.
Marami nang huli.
Mm, siyam na big mga ka-fishing. Ay, walo.
Mga ka-fishing.
Bale ito mga fishing.
Pili na kayo fishing yung mas medyo maliit fishing.
Kita ko ulit tayo mamaya sa sunod nating video. Salamat.